Sige, magpaypay ka, ma. I-try mo. Para ma-practice yung kamay mo. Mainit eh. Paypayan mo yung sarili mo. Yeah! <laughs> Therapy mo yan, <laughs> pagpaypay. Paypay, yan. Isa naman. Oh. Good job. Yan, isa naman. Para matry mo. Hawakan mo ah. Hawakan mo. Hindi mo mahawakan? Hawakan mo tapos paypay mo. Ganon. Para therapy mo. I-try mo ah. Itaas mo. Yan, sige, itaas mo. Hindi mo mai-ano, maiangat? Ito na iangat mo. Ah. Paypay ka na para ma, ma ano mo, practice mo. Wala, hindi kaya. Ayun! Oh, di ba? Di naga, nagamit mo, nagalaw mo. Nagagalaw niya? Oo. Oh, okay na yan. Therapy mo yan. Andito tayo, andito tayo sa therapy mamaya pang alauna. Huwag kang kapit ng kapit, marumihan. O, yung paa mo naman, try mo isipa. Isipa mo. <laughs> Isipa mo ah. <laughs> Pa- para therapy mo. Natatawa ka na ngayon. Oo. Paalis na natin yung ano mo. Naging tubero ka kasi. O, yan, ngayon ah. Naging tubero ka na. Ang dami mong tubo. Naalis na yung tubo mo dito. O, wala na. Ito na lang. Mamaya, alisin na yan. Tatry natin kung makakakain ka na. Anong gusto mong kainin? Ha? Kanin. Anong ulam? Chicharon baboy? Ha? <laughs> Ha? Anong ulam? Lechong kawali? Ha? Anong ulam? Uy, oh, <laughs> lechong kawali. Hindi ka ka pa nga gumagaling. Lechong kawali na talaga. Pasaway ka talaga. Anong gusto mo pa, ha? Ano? Crispy pata. Ha? Crispy pata pa. <laughs> Ay, crispy pata, Mario Joseph. <laughs> Nang ma-crispy pata ka talaga. Hindi ka pa nga naaalis sa ano, crispy pata na. Yan, sige, magpaypay ka. Paypay na. Paypay mo sarili mo. Ganyan. Good job. Galing naman. Ayan, ganyan. Paypay mo sarili mo. Ganyan, therapy yan.